Pusong dalisay ang aking nais, nalikhay mo, Diyos, para sa akin. Pusong dalisay ang aking nais, nalikhain mo, Diyos, para sa akin. Isang pusong tapat na sa'yo'y nagmamahal, isang pusong sa'yo walang alinlangan, isang pusong itinitibok na ika'y paragalan. Handog ko'y papupuri sa'yo lamang, Jesus. Pusong dalisay ang aking nais, nalikhay mo, Diyos, para sa akin. Pusong dalisay ang aking nais, nalikhain mo, Diyos, para sa akin. Isang pusong tapat na sa'yo'y nagmamahal, isang pusong sa'yo'y walang alinlangan, isang pusong itinitibok na ika'y paragalan. Handog ko'y papupuri sa'yo lamang, Jesus. Isang pusong tapat na sa'yo'y nagmamahal, isang pusong sa'yo walang alinlangan, isang pusong itinitibok na ika'y paragalan. Handog ko'y papupuri.
Sa'yo lamang, Jesus.
Jesus.
Handog ko'y papupuri,
Amen. So magandang magandang umaga. Good morning, good morning. Today is Thursday. Amen.
handog ko'y
Praise God. Ang Diyos ay napakabuti. Sa pamamagitan ng awiting ito ay talagang ating pinupuri at sinasamba ang ating Diyos na buhay. Saan ka man naroon ngayon, ang ating tatalakayin ay para sa Diyos at sa atin, yung walang hanggang tipan ng Diyos sa iyo. Napakahalaga ang tipanan. Napakahalaga ang usaping kasunduan. At alam nyo, pag ang tao ay nakipagkasundo sa bawat isa, mananatili ito. Kaya kapatid, kaibigan, kapamilya, kapuso, no?
nais ko
Pag-aaralan natin sa 30 minuto ang isang napakahalagang bagay na ipinangako ng Panginoon, na kung saan ang Diyos ay nakipagtipan sa iyo.
presensya umawit, magtatapat sa'yo.
Amen. Nakapagtipan. So sa oras ito tayo po ay magbulay sa pamagitan ng awiting ito.
Buhay ko, lumalapit ako, magpupuri sa'yo.
Amen.
Nais kong madama ang presensya mo.
Ang presensya mo
Umahawit ako, magtatapat sa'yo. Jesus, Diyos ka ng buhay ko.
ka ng buhay ko.
Awitin ang pag-ibig mo. Sasamba sa Espiritu. Sambit nitong labi, matamis na ngalan mo. Jesus, Diyos ka ng buhay ko.
Diyos ka ng buhay. Amen. Praise God. So napakabuti ng ating Panginoon. Amen. So inuulit ko, napakahalaga ang ating pong maririnig bahagi na exhortation ko ngayong umaga. So smile, smile. Amen. Lagi po tayong ngumiti. Ang Diyos ay patuloy na nariyan lagi. Amen. So dito sa mga talatang ito, ang ating pong ihahayag ang napakagandang bagay na regalo ng ating Panginoon. Tayo po'y manalangin. Amen. Nasaan ka man naroon? Nasa iyong sala, sapagkat ang Laguna ay from May 1 to 14, ito uli, MECQ.
Modified Enhanced Community Quarantine. Ang ibig sabihin, bahay muna tayo, no? Pero ang church po ay meron po tayong gathering pero few numbers of people. Kaya ang required ko lang po ay yung malalapit kasi 10% lang ng place. So automatically, the media and the group of the musician, the music team. So this coming Sunday yan. So ngayong umaga tayo po mag-pray. Maraming salamat, Panginoon, sa umagang ito. Salamat sa bagong umaga. Salamat sa bagong kalakasan. Katulad ng isang agila, patuloy kami lilipad, lilipad. Maranasan po namin ang paglipad na ito, ang pagtaas, O Diyos, ng mga pananampalataya at aming inaangkin na kung saan ang kalakasan ay ibibigay mo sa amin. Sapagkat yan ang sinabi mo, Panginoon, they'll renew our strength. Lord, like an eagles, flying, O God. Salamat, dakilang Diyos. Sino man nakikirinig ngayon, nasa kanilang tahanan, anuman lugar, anuman bansa, Lord God, dalangin ko, Panginoon, maaabot ng mensaheng ito at matatanim sa bawat puso ng bawat isa. Maraming salamat, Panginoon, sapagkat alam namin ang iyong salita ay hindi babalik ng walang kabuluhan. Ito, Panginoon, ay mamumunga. Tigta 30, 60, 90, at higit pa, Panginoon. Salamat, dakilang Diyos. Sa pangalan ng Panginoong Yesus, Amen. So, palakpakan natin ang Panginoon. Okay, mga kapatid, kaibigan, kapamilya, kapuso, alam nyo, napakahalaga ang salita ng Panginoon. Sinabi ng Isaiah 55 verse 11, ang salita ng Diyos ay hindi babalik na walang kabuluhan. Kung paano daw ang ulan ay mula sa langit, bumabagsak sa lupa at dumidilig sa mga halaman, ganun din ang salita ng Diyos. Pag ito ay nahahasik na parang tubig, ulan na nanggagaling sa Diyos, ako'y naniniwala, hindi babalik ng walang kabuluhan. Kung ang tubig ay nagbibigay ng sigla, pumapatid ng uhaw at nagbibigay ng dilig sa mga halaman, kapatid, kaibigan, ang resulta nito ay pananariwa. Ang resulta nito ay buhay kung ito'y tubig. Kaya kapatid, kaibigan, ang iyong pagbibigay ng oras, salita, hindi ito nawawala ng kabuluhan. Amen. Hindi ito mawawala ng saysay sa iyong wikang Tagalog. In other word, ang oras mong ibinibigay ay hindi nasasayang. Kaya yung 30 minuto na ating pong pag-uusap at pakikinig ninyo, panunood sa aking live stream na ito, The Eagle Wings. Ang ibig sabihin, katulad ng agila, lilipad, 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 lilipad tayo. Amen? Walang tigil sa paglipad. Alam nyo, kaibahan ng sisiw sa agila, ang sisiw pag umuulan, nagtatago dun sa kanyang pakpak ng ina.
Pag kumukulog, nagtatago kasi sisiw siya, hinahanap niya ang kanyang inahin. Pero kapatid, ang agila, pag may bagyo, lalo yang kinakampay niya ang kanyang pakpak sapagkat ang kanyang kalakasan sa paglipad, kung siya kailangan tumaas, kailangan niya salubungin ang bagyo, salubungin ang hangin. Ano man ang ating nararanasan ngayon, ikampay mo lang ang iyong pakpak, ang iyong pananampalataya, at yun ang magdadala sa iyo, hindi sa pagbagsak, kundi pagtaas, pagtaas. Sa kabila ng pagsubok, sa kabila ng anumang ating naranasan, tataas ang pananampalataya mo, tataas ang buhay mo. Amen. Paangat na paangat ang buhay. Amen. Pagwapo ng pagwapo, palakas ng palakas. Amen. Kaya ako'y nagpapasalamat sa mga prayer ninyo. Hindi lingid sa inyong kaalaman. Talagang for the past months, past days, oh, hallelujah. Kaya sabi ko, ano man ang ating nararanasan, tuloy ang online. Amen. Sapagkat may online tayo sa Diyos na magpapalakas sa bawat isa. Kaya sa atin, napakahalaga ang salita ng Panginoon. Kaya tayo po ay magsama-sama. Kung kayo may Bible sa inyong harapan, o kaya sa inyong cellphone, basahin natin ang Jeremiah 32, no? Jeremiah 32 verse 39. Ano ang sinabi ng Jeremiah 32 verse 39? Inuulit ko, ang salita ng Diyos na parang ulan ay dumidilig pag ito'y lumapat sa lupa. Ang salita ng Diyos pag lumapat sa iyong puso bilang lupa, matatamnan ng binhi, ito'y didilig, ito'y magbibigay ng buhay, magbibigay ng kagalingan, magbibigay ng pag-asa, at magbibigay ng buhay sa bawat isa. So life is amazing, winning is our calling. Ito ang sinasabi, mga kapatid, ng Jeremiah. Ano ang sabi ng Bible sa Jeremiah 32:39? Magkakaisa sila ng puso at layunin sa pagsunod sa akin para sa kanilang kabutihan at ng kanilang mga anak. So makita natin itong winika ng Diyos sa pamamagitan ni Propeta Jeremias. Pinag-uusapan dito yung walang hanggang tipanan ng Diyos. Subalit, ang pagsunod, ang sabi dito, magkakaisa sila ng puso at layunin sa pagsunod sa akin para sa kanilang kabutihan at ng kanilang mga anak.
So God is concerned not only for us. God concerned is not only for you. God is concerned for our son, to our sons and daughters, yung ating mga anak. So, ang ibig sabihin, the God's covenant at ang tipanan ng Diyos ay inihahayag ng Diyos hindi lamang sa atin, kundi sa ating mga anak. Kaya sa panahong ito, malayo man ang ating pamilya, malayo man ang iyong mahal sa buhay, malayo man ang iyong mga anak, malayo ang mga magulang, pero ang tipanan ng Diyos ay dadaloy sa ating buong sambahayan. Kaya nasaan ka ba ngayon? Anuman lugar ka nakikinig ngayon o saan man. Kapatid, ito ang sinasabi sa iyo ng Panginoon. Sa verse 40. Tingnan mo ang verse 40. No, ang sabi ng Bible ay ito, makikipagtipan ako sa kanila sa isang walang hanggang tipan. So kanino nakikipagtipan ng Diyos? God is a God of covenant. Ang tipan ng unang ginawa ng Diyos, alam naman natin sa ating amang Abraham. Dumalo ito sa kanyang mga anak, sa mga susunod na henerasyon. Kaya tayo po'y bahagi ng tipanan ng Diyos mula sa ating unang mga ninuno. At yun ay patuloy na pinapaalala sa iyo ng Panginoon. Laging sabi nga sa isang wika, inuukilkil. Yan. <clears throat> Yan ang wikang baryo. Inuukilkil. Sa ibang salita ay pinauunawa. No? Muling sinasabi. No? Napakaraming Tagalog eh. Na patungkol sa tipanan. So, ang mabigat doon ay kasunduan. Naranasan niyo ba makipagkasundo? Naalala ko ang istorya ng Pilipinas noong panahon ng Kastila. Kaya tayo nagtagumpay at ang lahing Pilipino ay malalim sa tipanan. Yung ating mga naging unang maging heroes ay somewhere in Malolos ay nagkaroon ng tipanan. Nagpilas pa nga ng mga sedula. Ang ibig sabihin, one is one for all, one for one, one for all. Ang ibig sabihin, walang papabayaan. Hindi natin pababayaan ang bawat isa. Kaya noong unang panahon, ang tipanan ay makita natin naging kasunduan na nagkaroon ng kalayaan. Alam mo ba kapatid, hindi isang bayani ang nakipagtipan sa iyo. Hindi si Aguinaldo. Hindi ang sino mang heroes. Kundi ang Diyos na lumikha sa iyo at sa akin. Yan yung tipan ng Panginoon na hindi niya kailanman babaliin. Hindi niya malilimutan.
Kaya anuman nangyayari sa ating kapanahonan, anumang nararanasan natin, lagi nating basahin ang talatang ito, na ang Diyos ay patuloy na magbibigay ng tipanan sa bawat isa. Tipan, anong tipan? Pagpapalain ko sila habang panahon. Kaya makikita natin dito sa Jeremiah 32 verse 40, makikipagtipan ako, no? Makikipagtipan ako sa kanila ng isang walang hanggang tipan. God will make a covenant and He will establish His covenant between God and you. And not only for me, for my sons and another coming generation. Kaya ang tipanang ito, kapatid, ay napakahalaga. Kaya huwag tayong mag-alala. Ano man ang ating nararanasan, ang Diyos ay nagbabantay. Pinapahalaga niya ang tipang ito. Kaya may tipanan, mga pangako ang Panginoon. Ano ang sabi? Pagpapalain ko sila habang panahon. Habang panahon. Alam niyo ba, ang Pilipinas ay iba't iba ang panahon. Tag-init, tag-ulan. Di ba sa ibang bansa, apat, taglagas, tagsibol, taglamig, tag-init. Pero alam mo, ang tipanan ng Diyos sa panahon, habang panahon. Ang ibig sabihin ng panahon, tag-init man, tag-ulan man, taglagas man, tagsibol, taggutom, o ano man nangyayari, ang Diyos ay nakipagtipan. Kaya pag sinabing habang panahon, walang putol. Pag sinabing habang panahon, abay, araw-araw. Amen? Ang kailangan lamang ay balikan natin yun at muli nating alalahanin ang tipan ng Diyos. Ano pa susunod? At tuturuang sumunod sa akin ng buong puso upang hindi na nila sila tumalikod. Kaya makita natin ang talatang ito ay buhay na buhay sa atin ngayon. Ang kailangan natin ay ano? Tuturuang sumunod sa akin ng buong puso. Kaya kapatid, simple lang ang tipan ng Diyos ay sundin natin ng buong puso. Sabi nga natin, buong puso. Hindi buong nguso. Kasi marami nagtitipan sa nguso, sa nguso, sa nguso. Lord, ito, Lord, ito, Lord, ito. Pero ang sabi ng Bible, buong puso. Buong puso. Ang Diyos ay nakipagtipan sa atin. Hindi lang ipinangako, kundi ginawa niya. Kaya nga sabi ng aklat ng Roma, kung ang aking anak na si Kristo Jesus ay ibinigay ko, ano pa kaya ang pangailangan ninyo?
Kaya napakahalaga na unawain natin ang tipanang ito ng buong puso. Ang sabi diyan, tuturuan sumunod sa akin ng buong puso at upang hindi na sila tumalikod sa akin. Kasi alam nyo, ang nag-aalaga, ang Diyos talaga eh. Nasa tamang pagsunod lang ng buong puso para tayo hindi tumalikod. Dahil ang tipanan ng Diyos kailanman ay hindi niya tayo tinatalikuran. Hindi ka kalilimutan ng Panginoon sa tipanan. Hindi ka tatalikuran ng Diyos sa tipanang ibinigay sa iyo. Lagi ka nasa listahan. Amen. Hindi na mahalaga kung ikay number 1, number 2, number 3. Ano man ang mahalaga, ikay nasa listahan ng Diyos, nasa parada ka ng katagumpayan. Kaya kailangan lang ano ang sekreto para ang tipanang ito'y maging buhay lagi sa ating puso. Huwag natin kakalimutan, sundin natin ng buong puso ang kanyang mga utos, ang kanyang alituntunin. Ang pagpapala ay lagi may proseso. Ang pagpapala ay lagi may pangakong pagsunod. Amen? Kaya pag ikay sumusunod, ang walang hanggang tipan ng Panginoon ay nasa iyo. Kaya napakahalaga, sinabi dito ng verse 40, at tuturuang sumunod sa akin ng buong puso upang hindi na sila. Ang ibig sabihin, may tumalikod. Kasi sabi ng Bible eh, tuturuang sumunod sa akin ng buong puso upang hindi na sila tumalikod. So ang ibig sabihin, merong pagtalikod at maaaring may pagtalikod talagang magaganap. Pero kapatid, hindi ka tatalikod. Amen? Hindi tayo matatalisod, hindi tayo tatalikod, patuloy kang maglilingkod. Amen? Patuloy tayo maglilingkod. Ano man ang nararanasan mo, sumunod ka lang sa panuntunan ng Diyos at ang tipanan ng Panginoon ay laging sasayo, sasa akin. Kaya ang tipan ay kasunduan. Ito ay agreement ayon sa iba at kailangan nating sumunod. Kailanman, kapatid, ay hindi magbabago ang tipanan ng Diyos sa iyo. Amen? Ano man ang naranasan mo ngayon, kung sakaling may pagtalikod, pagkalimot, ang Diyos ay nariyan lagi, binabantayan ka. Naalala mo yung isang anak na umalis sa kalinga ng kanyang ama? Yung prodigal son. Ang kailangan lamang ay magkaroon ng pag-iisip. Yung bata nagkaroon ng realization. At nung siya'y bumalik sa kanyang ama, ang napakaganda, bukas ang kamay na inakap pa rin at tinanggap ang anak. Sapagkat ang ama ay nananatiling ama. Hindi pwedeng malimutan ang relasyon ng ama sa anak. Kaya kapatid, anuman ang nangyayari, Dalawang kamay ang Ama at sa langit na wini-welcome tayo at aakapin. At ang sasabihin ng Ama, anumang meron ako ay sa iyo pa rin. Kaya ang tipanang ito, kapatid, ay panghawakan natin, ang Diyos ay nariyan lagi na mapagmahal. Tayo po'y manalangin. Amang Banal, maraming salamat, dakilang Diyos, sa umagang ito. Bagamat ilang minuto lamang ito, dakilang Diyos, ang dalangin ko, patuloy mo kami samahan, kami patuloy na magpapalakas at magpapalakasan. Ingatan mo ang iyong mga anak. Ang tipanan mo'y buhay na mananatili sa aming mga puso. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Pinagpala ka ng Panginoon. Ang tipan ng Diyos ay laging nariyan at buhay. God bless you. God bless you. Life in Christ, I miss you.
Kung bigo ka man, aking kaibigan, takbo ng buhay mo'y may kahirapan. Mayroong isang nagmamahal sa'yo. Ilapit mo lamang ang puso mo.
Huwag kang mawawalan ng pag-asa. Ang kalungkutang nadarama'y may lunas pa. Liwanag ay sisikatin sa buhay mo. Kaginhawaan ay iyong matatamo.
Tanging kay Jesus mo lang ito matatagpuan. Tanging kay Jesus mo lang ito mararamdaman. Tanging kay Jesus lamang mayroong kalunasan. Lumapit ka, lumapit ka.
Sa Kanya mo lang ilagak ang iyong kabiguan. Sa Kanya mo lang ilagak ang puso mong nadarama.
Kahit gaano kabigat, kaya niyang lunasan. Sa kanya mo lang ito matatagpuan.
Kung bigo ka man aking kaibigan.